Sa aking channel Vinz Plant TV. So i-demo ko sa inyo ngayon kung paano ako mag-fertilizer sa aking tanim na grapes. Papansin nyo guys, itong tanim kong grapes. So dito, itong mga organic matter na inilagay ko, ito po ay cow manure o tae ng baka. So malaking bagay ito para sa ating tanim na grapes kasi itong ganitong mga organic matter, ito po ay slow release. Magandang fertilizer po itong cow manure kasi ito po ay parang food supplement na rin, no, sa kanya kasi slow release siya na kinakain unti-unti sa kanyang mga ugat. Aking practice guys, so hindi ako umaasa sa mga organic matter lang na ibinibigay ko sa aking mga tanim na grapes. So kailangan pa rin niya ng mga synthetic fertilizer. So sa ganitong stage, ang ginagawa ko, complete fertilizer na po yung inilalagay ko dito. Ito po ay triple 14. Ito po yung complete fertilizer. So ito po ay granular. So kapag ito ay sinasabog mo lang, so may porsyento na hindi nakakain ng ating tanim. So ang ginagawa ko, binababad ko siya sa tubig or tinutunaw. So ang ratio ko dito sa ganitong puno, dalawang lata ng sardinas. So imimix ko dito sa medyo maliit na timba. So ito po ang pita po ang tawag dito sa ganitong timba. So ang ginagawa ko, ito po yung ratio ko, dalawang lata ng sardinas. So imimix ko dito sa tubig. So kailangan siyang pigain para matunaw. Tapos i-drenching po ito sa puno ng grapes. So tapos na po siyang matunaw guys. So ready na po siyang gamitin. So dito galing sa puno, so mga 15 inches pa circle ang paglalagay. Ibubuhos mo yan pa circle katulad nito. So yan, para ma-absorb agad ng ugat ng grapes. Yan.
Yan. Tingnan niyo guys. Yan. Ganyan po yung practice ko po sa pag-fertilize ng aking tanim na grapes. So, buhos mo lang dyan. Yan. So, ayan. So, ang tawag ko dito ay drenching, no? Ibubuhos mo lang yung tinunaw na fertilizer. So, after 2 weeks guys, so mag-fertilize na rin ako ulit. Ganon din yung sistema kasi kailangan ng fertilizer na dalawang beses para dito ay ipupruning ko na kasi matured na siya. So brown na po siya. So ready na po siyang i-pruning. So yun, mag-abono na po ako ulit after 2 weeks nito. Ito guys, so ito ay malaki naman tong puno na to. So ang ratio ko na gagamitin dito is sa ganitong timba, pita. So apat na lata. So imimix pa rin, tutunawin sa tubig. Yan, ganun lang din yung proseso. So tutunawin bago siya i-apply dito. Ganyan lang. Ganun din yung proseso guys. So ibubuhos mo lang ng ganyan. Yan. So mabilis siyang mag-absorb sa lupa kasi natunaw na po siya sa tubig. Ganyan lang po. Yan. So ganito po yung combination fertilizer na ginagamit ko, organic matter at saka synthetic fertilizer. Yan. So update lang kayo sa mga bago kong video. So paki-like and share na rin sa aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, isama mo na rin pindutin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong upload.